Lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang kapistahang ating ginugunita ay kumikilala sa mga walang muwang na mga batang sanggol na sa kabila ng kanilang kamusmusan ay nagbuwis ng buhay upang mailigtas ang batang si Jesus. Makikita natin na nangyari ang karumal-dumal na karahasan nito. Bakit? Dahil sa pagiging ganid. Nakalulungkot na itinuturo ng kaganapan ito kung ano ang kayang gawin ng tao para lamang sa kapangyarihan. Nakalulungkot na ano ang kayang gawin ng isang tao para lamang manatili sa poder at posisyon. Hindi ba't ganun po ang dahilan ni Haring Herodes nang malaman niyang isinilang na ang magiging hari ng sanlibutan? Kaya nga po, ganun na lamang yung kanyang pagnanais na hadlangan ang paghahari ng bagong silang na sanggol. Kaya't ano kanyang ginawa? Ipinapatay ang mga batang lalaki. Gayun din naman, nakita natin na sa murang edad, sa murang gulang, nakagawa na ng dakilang bagay ang mga walang muwang na sanggol. Sa kabila ng kanilang kabataan, nag-alay kaagad ng buhay, naging mga martir, alang-alang hindi lamang sa pananampalataya, kundi nag-alay ng buhay para sa Diyos. Na kung ating titignan, hindi po hadlang yung edad upang maging kasangkapan ng kaligtasan. Pwede tayong maging daan patungo sa pagbabago, pagkakasunod kabayanihan, kahit ano ang edad mo. At ngayon, maliwanag pa sa sikat ng araw na kahit pala bata, pwedeng may matutuhan ang mga matatanda. Kahit pala ang mga matatanda, merong pwedeng matutuhan sa mga bata. Kung kaya nga po ang mga walang malay ay maaari maging instrumento din po ng kabutihan, mas lalo't higit sa mga may malay na at husto ang isip. Yun po yung nakakatawa sa kwento ngayon. Marami po sa atin mga matatanda, tabi-tabi po, pero wala namang pinagkatandaan. Itinuturo, no? Kaya alam niyo, minsan may nagsabi po sa akin, Father, bakit hindi po tayo magpaskil sa loob ng simbahan? Bawal lang magkwentuhan. Yan. Bakit hindi po natin gayahin yung ibang simbahan? Nakapaskil po ano mga dapat suotin. Eh sabi ko po, ang mga nagte-text lang naman yung mga matatanda eh. Di ba? Ang mga nagbibihis lang naman po ng hindi tama, yung mga matatanda eh. Tabi-tabi po, huwag kayong magagalit sa akin ha. Yun po yung ebanghelyo ngayon. Ginagawa ko lang po ng halimbawa. Yung po mga matatanda, alam niyong bawal mag-text. Pero, text pa yan.
Hmm, di ba? Walang pakialam. <laughs> Naalala kong bigla si ate nasa unahan eh. Sabi ko, namatayan ba to? <laughs> Namatayan, hindi nagsisimba, nagte-text. Yan, no? Kasama ka ba sa namatayan? O yan, di ba? Ialay mo na tong misan to para sa namatay. Kaya mamaya ka na mag-text. Nasa unahan, una. Sabi ko talaga si ate. Unang pagbasa, nagte-text talaga siya. <laughs> Naku, pasensya ka na, ikaw tuloy naging halimbawa ko. Yan ang, yan ang mabuting halimbawa <laughs> na kahit pala matanda, no, hindi pwedeng magturo ng halimbawa. Kaya nga po ngayong gabing ito, no, yun po yung itinuturo sa ating kalungkutan. Ang kayang gawin ng tao para sa kanyang sariling kagustuhan. Ano ang kayang gawin ng tao para lamang sa ngalan ng kapangyarihan? Kung tutuusin, hindi lamang po si Herodes ang maaari nating maisip na maaari makagawa po ng mga bagay na ito. Kahit po yung bawat isa po sa atin. Bilang mga mas nakatatanda sa mga kabataan, pwede rin po tayo makagawa ng hindi kanais-nais na pwede nilang tularan. Maaring hindi nga natin ipinapapatay po yung mga sanggol, yung mga batang walang muwang, pero kung nagiging instrumento naman tayo ng kanilang kamatayan, ah, mas masahol pa tayo kay Herodes. Kung nagiging instrumento po tayo ng kanilang pagkatuto sa mali, ah, nagiging daan din tayo ng kanilang kamatayan. Tayo po nagsisilbing makabagong Herodes ng ating lipunan. Kaya ano po yung gamot? Kapag tayo po mga nakatatanda ay magbibigay po ng magandang halimbawa. Alam niyo, malimit ko po itong ipinapaalala at hindi po ako mapapagod. Ang dami po natin mga sakristan ngayon, napapansin ninyo, no? Ang dami po nila. Kasi po, pag po naka-, naglalakad ako sa kalye, yun po yung lagi kong sasabihin. Pag may nakasalubong akong bata, gusto mo magsakristan? Gusto mong maging kagaya nila? Yung mga bata, pupunta ng simbahan, no? Pumunta ka ng alas nuwebe. Dito po, tuturuan ko po sila, hindi lamang kung paano mag-serve. Tuturuan ko po sila kung paano maging maginoo, maging gentleman. Yun po yung kulang po ngayon sa ating pamayanan, yung mga gentleman. Yan. Pero alam ninyo, hindi ko na po hawak yung kanilang buhay pag-uwi ng tahanan. Sabi po ng isang magulang, Father, alam ninyo, pag nakita po kayo ng anak ko, nagmamadali pa po yung mag-bless, papunta po sa inyo. Samantalang ako, pag uwi ako ng bahay, ni hindi po ako pinapansin. Hmm? Kaya sabi ko po sa kanya, pag-isipan mo ng mabuti, bakit kay Father, napapasunod ni Father kaysa sa'yo?
Kung dito po sa loob ng simbahan, hindi lamang kami magsuserve, magsisimba, kakain din kami ng sama-sama. O do medyo magastos pagkasama ko sila. <laughs> Malakas sa extra rice. Pero ano po yung paalala po ni Father? Dalawa lang. Una, magdadasal tayo bago kumain. Eh kung pag-uwi po ng tahanan, mas nauuna pang kumain yung magulang, ah, paano mapagpapatuloy yung tinuturo sa loob ng simbahan? Pangalawa ko pong paalala sa kanila, kapag magkasama tayo, pag kumakain tayo, itatabi ang cellphone. Sapagkat parang gustong sabihin, kapag kausap mo si Father, parang mas mahalaga yung cellphone ko kaysa sa'yo. Kaya kapag magkakasama po kami, alam nila yung rule ni Father, itatabi ang cellphone, itatago sa bulsa ang cellphone. Kaya alam ninyo, hindi natin kinakailangan maging Herodes na pumapatay ng mga walang muwang na sanggol para masabi lang natin, no, nagaganap ang mga bagay na ito. Kapag po kinapos po tayo ng mabuting halimbawa para sa mga kabataan, unti-unti natin sinisira ang kanilang kinabukasan. Kaya nga po ngayong gabing ito, sana mamulat po tayo sa katotohanan na tayo mga matatanda ang siyang magiging palatandaan ng mabuti at tama ng bawat kabataan. Kaya aayon kayo sa akin kapag sinabi ko po sa inyo na yung mga kabataan natin ngayon, hindi na po sila nakikinig o hindi na sila sumusunod. Diba? Sasabihin niyo, naku, Father, ang dali pong sabihin yan, hindi na po sumusunod yung mga bata ngayon. Ang titigas po ng mga ulo. Pero alam ninyo, sasabihin ko po ito sa inyo, maaring hindi na po sila nakikinig, sumusunod. Pero yung mga bata ngayon, yung mga anak ninyo, patuloy silang nanonood. Patuloy silang nagmamasid. Gawin natin example, tulog na si ate. <laughs> O di ba partida, kaya nagsiselfon ka, gising ka. Ngayon di ka na nagsiselfon, tulog ka na. <laughs> Bunot eh, no? Bunot. <laughs> Pasensya ka na. Yung katabi mo, anak mo ba tong katabi mo? Anak mo, mami mo siya. O, buti na lang di mo siya mami. Sasabihin ng bata, pwede pala mag-cellphone eh. Eh, mami ko nga, nagsiselfone, habang nagmimisa. Oh. Yung pong ibig ko pong sabihin, hindi man nila pinapakinggan yung ating sinasabi, pero patuloy lang pinagmamasdan yung ating ginagawa. Yan. Patuloy lang binabantayan yung ating bawat ginagawa. Sabi ni Mami, oh, <laughs> Anak niyo po ba si ate? Anak niyo si ate? Ah, ito, ah, mm, ito, at sinong namatay? Sinong namatay? Sino to? Asawa, tatay ni ate. Ayun. Buti ililibing na natin si tatay. Mag, mag, magbabagong taon na. No? Baka mailagay sa sopas. <laughs> Sasarap yung sopas ninyo niyan. No? Kaya napakagandang halimbawa. No? Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, alalahanin po natin yung mga batang patuloy nagiging biktima ng ating sariling kalupitan. Alalahanin natin sa misang ito yung mga kabataan na nasira ang buhay dahil sa kagagawan ng mga matatanda. At pangalawa, hilingin natin ang biyaya sa misang ito na tayo'y maging mabuting halimbawa. Hindi man tayo pinapakinggan ng ating mga anak, pero patuloy silang nagmamasid at nagbabantay sa ating bawat ginagawa. Amen.